Nagbilis na kaya yun.
Ah, mga tete, kuan eh.
La!
Ang dugo naman!
Bayabas nga babasite eh.
Ayan si Asa talaga!
Oh.
Ano ginawa niya?
Pang-asar talaga to.
Hindi kasi.
Itago mo yung bola!
Yung tae ginanon niya oh, umano dun oh, muntik na silang
Oh.
Uy!
matamaan.
Eh, nagala nyo dito, Nga banda? Jai?
Jane is
Di ba nga?
Toy!
Maisusumbong ko na talaga
Ay, dyan.
Ah, Jai?
Hey, kain po tayo!
to.
Mm.
Hi po.
Hi!
Mm.
Alam mo, pag ganyan ka rito, marami kang mga kaaway, Asa.
Hi po. With balatong.
Hmm. Spatan ta kanton.
Balatong.
Ada mga spot kinyam.
With balatong.
Mm.
Pagmukha kayong tae, ano sasabihin niyo?
Takal nga balatong na eh. Oh. Ito ni.
Oh, puro tae lang lumalabas sa bunganga niya.
Mm. Mhm.
Tangkal. Masih makagat. Tangkal.
Tangkay.
Ang lambot lang nakuha ko.
Masamete ka naman may sa atin.
Pwede ako.
<laughs> Ito yung bingin tang ang tigas sa mata.
Tae! Naririnig niyo ba ako?
Ako magpili.
Mm.
Ako na boy.
Saan may ko ako pa?
Samit.
Mm, mababa na.
Nag-wish kasi ah.
Diyan na sila.
Mm.
Ah, picture kayo.
Din.
Kasama niyo yung nanay tatay niyo.
Awan, sabog mo na.
Picture kayo.
Sabog mo na. Sabog mo na.
Ah, picture daw.
Mm, dagay na nagadong anak ko na eh. Mm. Dumaduma.
Ah, one, two, three, four, five, six.
Mm.
Ano na, ano.